Isang matinding pangyayari ang nangyayari sa Libya mga kaibigan na talaga namang pati ako ay sobrang nagulat. Ano nga ba ito? Atin itong pag-usapan mga kaibigan. Kaya nga pala mga kaibigan, kung nais nyo mag-donate sa ating channel, ay hinihikayat kita na sumali sa ating membership club na kung saan mabebenefit ka sa mga private chats, badges, gayon din makakatanggap ka ng ating free ebook na Steps to Christ. Ito ang isa sa mga pinakasikat na anti-stress na libro sa buong mundo ngayon. Salamat kaibigan sa inyong pagsuporta sa pag-join sa ating membership. At balik tayo sa ating topiko. Nagkaroon ng paglikas, curfew at mga riot sa ilang bahagi ng hilagang silangang baybayin ng Libya dahil sa masamang kondisyon ng panahon. Nagdulot ng malalakas na bagyo at hangin ang mga lugar tulad ng Benghazi, Al-Marj, Al-Baida, Derna, Tobruk at Shahat habang lumalapit ang Mediterranean storm na si Daniel sa lugar. Ayon sa Regional Arab Meteorological Center, umabot ang bilis ng hangin sa eighty-five kilometers per hour o fifty-three miles per hour. Umulan ng five to twenty-five centimeters at ang alon ay mataas sa two to four meters. Ang bagyo ay patungong kanluran papunta sa Egypt. Nagpatupad ang mga otoridad sa posibilidad ng Derna ng curfew mula alas diyes ng gabi noong Setyembre nine at nag-utos ng paglilikas sa ilang mga lugar tulad ng Al-Jubaila, Al-Bilad at ibang mga puok sa baybayin bilang pahilang hakbang. Nagdulot ng panganib ang mahabang pag-ulan at nagdulot ng baha sa mga komunidad na matatagpuan sa mga ilugan at mga sapa. Nagkaroon ng urban flooding sa mga maunlad na lugar na nadaling napuno sa sistema ng kanal dahil sa lakas na ito. Naapektuhan ang mga lugar na nasa ibaba ng malalaking reserva at nagkaroon ng flash floods pagkatapos ng maikling panahon ng malalakas na ulan. Nagkaroon ng mga kaganapan ng mga landslide sa mga bulubunduking lugar, lalo na sa mataas na antas ng lupa. Naglabas ang otoridad ng mga karagdagang utos sa paglilikas para sa mga komunidad na madaling magbaha. Nagkaroon ng aberya sa serbisyong kuryente at telekomunikasyon dahil na rin sa matinding pagbaha at landslide na nagdulot ng pinsala sa mga network ng utility. Ang mga baha at debris flows ay nagdulot ng pagkasira sa mga tulay, kalsada at naging mahirap ang paglalakbay sa mga kaibigan natin na nasa apektadong lugar. Ang pagkakaroon ng ulan sa kalsada ay nagdulot ng panganib sa mga regional na highways. Pansamantalang isinara ng mga otoridad ang mga ruta sa ibaba ng mga binaha ng tubig baha. Nagdulot ng mga delay at kanselasyon ang flights dahil sa sama ng panahon sa mga regional na paliparan. Nagkaroon din ng peligroso at malakas na hangin sa karagatan at sinuspindi ang mga operasyon sa mga pantalan at isinara ang mga beaches.
Nagkaroon ng aberya sa negosyo sa mga mabababang lugar na binaha at marami ang nawalan ng negosyo at pagkakitaan, gayon din sa mga empleyado. Mahigit sa two thousand na katao ang namatay at ten thousand ang nawawala sa Libya dahil sa sobrang pinsala ng baha na nasira pa ang dam at nagdala ng malalim na tubig sa mga apektadong lugar. Humigit kumulang two thousand na katao na talaga mga kaibigan ang namatay na sobrang nakakalungkot na pangyayari. Si Tamer Ramadan, ang pinuno ng International Federation of Red Cross and Red Crescent Societies Delegation sa Libya, ay nagbigay ng mga numero ng mga nawawala sa isang briefing para sa mga mamamahayag sa Geneva, Switzerland noong Martes. Sinabi niya noon na humigit kumulang anim na libo lang ang nawawala. Ngunit ngayon mga kaibigan, sa update ay nasa ten thousand na ang nawawala. Ika pa ni Abdul Jalil na naglibot sa Derna noong Lunes, naging katakot-takot daw ang sitwasyon. Maraming mga bangkay pa rin na nagkalat sa maraming lugar, ika pa niya. May mga pamilya pa rin naiipit sa kanilang mga tahanan at mga biktima pa rin natabunan ng mga gumuhong mga gusali. Ang ulan na bumabagsak sa ilang bayan sa hilagang silangang Libya ay bunga ng napakalakas na low pressure system na nagdulot ng isang sobrang pagbaha sa Greece noong nakaraang linggo at kumalat sa Mediterranean Sea bago maging isang tropical cyclone na nakilala bilang isa sa mga pinakamalakas na bagyo na tumama sa Libya. Ang U N-backed Government of National Unity ay nasa Tripoli sa kanlurang bahagi ng Libya, samantalang ang kanyang kalaban na silangan ay kontrolado ng commander at kanyang Libyan National Army na sumusuporta sa East-based Parliament. Kaya naman may friction pa sa lugar na ito. At sobrang nakakatakot mga kaibigan at nakakalungkot ang mga pangyayaring ito. Ngunit tayo nagpapasalamat dahil maraming mga bansa ang nag-aalok ng tulong habang ang mga rescue team ay sumusubok na hanapin ang mga survivors sa ilalim ng mga guho at debris. Sinabi ng Turkish planes carrying humanitarian aid na sila ay dumating sa Libya at sinabi rin nila na sila ay magbibigay ng tulong para sa search and rescue. Gayon din ang United States of America na sila ay magbibigay ng tulong para sa mga kaibigan natin na nakakaranas ngayon ng problema sa Libya at marami pa rin ang hinahanap ng mga tao na naipit dahil sa pagguho ng mga lupa na sobrang nakakabahala mga kaibigan. Tunay nga na binabanggit mga kaibigan sa Mateo twenty-four na tayo ay nabubuhay na sa huling mga kapanahunan dahil sa mga trahedya na nangyayari sa ating kapaligiran. Ihanda natin ang ating mga sarili sa mas grabe na mga pangyayari. Ngunit nawa, habang nakikita natin ang mga bagay na ito mga kaibigan, Lalong humigpit ang ating pananampalataya sa ating Panginoong Diyos. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat mga kaibigan sa inyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, tunay nga po Panginoon na kami ay nabubuhay na sa huling mga kapanahunan. Tulungan kami Panginoon na maihanda ang aming mga sarili at nawa po'y gabayan kami sa mga pangyayari pa na mangyayari sa hinaharap na talaga namang hindi po namin inaasahan na mangyayari. Ngunit alam po namin Panginoon na kailangan ito mangyari, na nagpapahiwatig na malapit na po kayong dumating. Iligtas niyo po kami o aming Panginoong Diyos, hindi lamang sa pisikal kundi sa aming pong spiritual life. Salamat po at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala. Pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.